Dito, nagkaroon ng bagong access. Ayan. Binutas na nila yung pader. Dito wala pang ilaw. Yung mga naayos pa. Baseco dyan mga kabayan. Ayan. Ito ano pa lang to. Plain na semento pa lang. Ayan. Welcome back po ulit sa aming channel. Ito, nasa Jones Bridge ulit tayo. Mag-update ulit tayo ng Pasig River Esplanade. Ayun. Tingnan uli natin yung mga inaayos-ayos pa. Malakas ang ulan kahapon mga kabayan. Nalilinis ang Ilog Pasig. Ayan. Meron pa rin mga basura. Pero nabawasan uli yung mga water hyacinths. Ayan, may mga basura pa rin. Yung tubig ang nalilinis. Yun, papunta pa rin sa Manila Bay ang daloy. Ayan. Tingnan natin yung mga may ginagawa pa dun sa may view deck. Saka dun din sa baba. Ayan, mababaw pa rin ang level ng tubig kahit umulan ng malakas. Tingnan pa natin yung mga ginagawa doon. Ayan, buo yung railings ng Jones Bridge. Ayan. Ganda. Sana ganito lahat ng mga hagdan sa Metro Manila, sa Pilipinas, mga engrande. Diba? Ayun, tingnan natin dito sa gilid. Ayan, wala naman mga water hyacinths. Walang mga basura. Ayan. Tapos merong ano dito, pumping station. Ayan. Jones South Pumping Station. Nasisira na pala to. Pinaka nasa baba. Giging basurahan na. Ganda.
Ayan. Ganito pa rin. Ayan. Ayun, may dumadaan. May mga inaayos-ayos pa. Ito. Ano dun? May trash boom. Nasira yung trash boom dito. Doon dati naiipon yung mga water hyacinths. Ayun. Meron ano dun. Barge. Circular Explorer. Wala pa nagbubukas ng mga shops, tiendas. Medyo baliko-baliko pa nga ito mga ilaw. Aayusin pa siguro yan. Ayan. Ganito pa rin. Yun. Ayan, ganyan pa rin. Wala na yung ano dito eh. Yung basurahan. Ayan. Yun. Ganito pa rin. Pero hindi madulas yung mga baitang. Ayan. Kailangan mapalitan pa tong mga kadena. Parang ang nipis pa. Diba? Ayun, nandun. Yung nilagay. Ayun, mga pader. May design din. Ayan. See? Mapalitan niya ng mga solar powered na mga ferry. Ayan. Ayan. Inaayos pa dun. Ilaw. Ayan.
Dito maikli lang yung bubong. Tingnan uli natin to. Yan. Meron na lahat ng mga bricks, mga arko. Yun. Mga tarpaulin lang yung mga yan. Ganda. Tapos na rin yung sahig. Yun. Hindi pa pala kompleto yung sahig. Kulang pa ng mga terracotta. Yun. Ito wala pa. Pero meron ng mga bricks na handa. Ito. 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 Nagawa mga pintuan. Paanga na to. Hindi stock room o CR. Mahaba. Wala pa. Lalayo na talaga yung agwat ng mga poste. Wala pang natatapos dito. Ang ganda, ano? Dito wala pang ilaw. Mamaya naayos pa. Dito, gagawa ng bagong access. Yun. Binutas na nila yung pader. Yun.
Ang finishing touches pa. Papagandahin pa talaga to. Ayan. Ayun. Aayusin pa yun mga kabayan. Nakabaluktot pa dun. Tumama siya sa pinakagilid ng ramp ng Binondo Intramuros Bridge. Ayan. Hanggang dito yung cobblestones. Ayan. Yung mga hollow blocks pa. Sarado ngayon to. Ayan. Naayos pa. Ayan. Walang mga street dwellers. Ayan. Ayan, hanggang dito. Ayan, luma na to. Walang construction. Ayan. Wala rin gumagawa ng stasyon ng Plaza Mexico. Walang mga ano dito. Activity. Ayan, nalanta na yung mga ano dito. Mga puno. Major traffic ngayon. Wow. Wawa yung Plaza España. Binabaha yung harapan. Yung Plaza España. Paligid pala ng Plaza España, binabaha, saka wasak-wasak na yung kalsada. Ayan. Aduana, building. Oh, wasak-wasak.
Daanan pa naman ng mga turista. Thank you for watching po ulit mga kabayan. Subscribe na po kayo kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe. Ayan. Aduana building under construction, restoration. Puntahan na rin natin to. Dito maraming gumagawa. Ayan. Nakapader. Naglalagay pa na dito. Beam. Ayan. Meron po ito. Lalagay na beam. Binutas. Tingnan pa natin doon. May usok to mga kabayan sa may bandang Baseco. Ayan. Tingnan uli natin. Ayan. Ito ano pa lang to. Plain na semento pa lang. Ayan. Hindi siya ngayon nadadaanan. Lakas ng ano dun, ng usok. Parang sana mga informal settlers. Baseco dun mga kabayan. Meron pang isang ano dito. May arko pa ng China. Yan, yung eskwela.
Ayun. Pedro Guevara Elementary School. Hinaharangan pala to kapag labasan ng mga eskwela. Ayan natin. Puntahan natin sa Delpan Bridge. Ayun na, mga bumbero. Ayun. Ano ba dyan? Dami mga bahay doon sa Baseco. Medyo maputi na yung usok. Ang dami ng mga nagdaan mga bombero. Ayun. View deck. Ayun, subscribe na po kayo. Like, comment at share kung nagustuhan nyo tong video.